Hello guys! Welcome to my vlog! So for today's video mga friends ay alas nuwebe rito ng gabi ng oras na ng alas nuwebe ng gabi dito mga friends sa Saudi Arabia. So ngayon ay nagluluto pa ako mga friends ng Asya. Ayan yung Asya mga friends. Ayan, naluto na siya yung adas. So, ngayon mga friends, ayan yung sibuyas. Aking ginisa na, tsaka yung tubig na pinakuluan ko. Hinihintay ko pa mga friends yung aking sangkap na lulutuin kasi bumili pa yung amo namin ng, hindi pala yung amo namin mga friends, kundi yung aming driver. Nagpabili pa ng uh, yung amo ko ng Sudor de Judge, tsaka macarona. Ang lulutuin ko ngayon mga friends is macarona salata at tsaka uh, macarona mix. Dal bali dalawang klase siya mga friends. So, sa lahat pala ng hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please like and subscribe my YouTube channel mga friends. And hit the notification bell para updated tayo dyan sa lahat ng ating mga videos. Sa lahat pala ng nagapag-subscribe na, salamat sa lahat-lahat ng suporta niyo mga friends. Lalong-lalo na sa aking YouTube channel mga friends at sa aking mga team creators. Sa lahat ng mga team creators mga friends, sobrang thank you sa lahat ng mga suporta na binibigay, binibigay niyo sa amin, lalo na sa premiere namin. So, thank you, thank you so much sa lahat ng mga tumulong sa amin. <clears throat> Excuse me. Dahil nag one K na tayo sa aking, sa ating YouTube channel. So, ang masasabi ko lang ay magpapasalamat ako sa lahat ng mga sumuporta. Siyempre, ang aming Premier Marathon at ang aming founder na si Hana Gaming T V sa T Y T, Tambayan YouTube.
Ayan mga friends, so sobrang thank you sa inyo lahat. Hindi ko na kayo mabanggit ng isa-isa dahil wala akong <laughs> sinulat pa dito. So siguro next time na big vlog ko, siguro gagawin ko pagsusulat ko lahat para hindi ko makakalimutan. At sa isa pa naming team creators, sa isa pa naming premier marathon, ang Steady Kaumay, mga friends, sobrang thank you sa inyo lahat. So, medyo naputol yung ating pag-vlog mga friends kasi pumasok dito sa kusina yung amo ko na babae. Nagtanong siya kung ano pa daw ipapabili ko pa na panggamit ko sa pagluluto. So, ayun nga mga friends, uh, sobrang thank you. Thank you sa lahat-lahat. Tama. Suporta niyo ba ka friends? Um, na sana hindi kayo magsawang magsuporta sa aking mga videos. <clears throat> Uh, God bless sa inyong lahat. Um, ang Diyos na ang bahalang magbigay sa inyo ng blessings, lahat ng mga tumulong sa aking YouTube channel. Um, kahit na walang kakwenta-kwenta yung aking mga content, <laughs> nandyan pa rin kayo nanonood. Salamat ng maraming maraming salamat sa inyo mga friends. Uh, thank you so much talaga. Hindi ako magsasawang pasalamat sa inyo. Um, sana matuloy-tuloy lang natin itong ating pag-YouTube channel. Naway bless na tayo sa isa't isa ng ating Panginoong may kapal. So, mga friends, uh, uh, tapusin natin ang video na to at ako'y magluluto na. Parating na yung aking mga sangkap sa aking lulutuin. So, mga friends, uh, abangan nyo lang sa next vlog ko ulit na gusto ko talagang full support nyo, full, yung alam mo yun, yung buo yung, yung pasasalamat ko is mahaba pa. Ang dami ko pang gustong sabihin sa inyo dyan mga friends. Uh, lalo na dahil nag, nag one K na tayo. Sobrang thank you sa inyo lahat dyan. Maraming maraming salamat mga friends sa walang sawang pagsuporta sa aking mga videos. Thank you. Sobrang thank you sa inyo lahat. God bless us all. Babush!